This creature was caught on camera at a North Side neighborhood.
Ang misteryo ang nagtatakda sa kagubatan at ang pagtuklas ang nagpapalalim pa sa kanilang kahiwagaan. Sa isang puno, sa ibabaw ng isang puno o kahit sa loob nito ay nakakabighani. Nagpapakita ang video ng mga pinakakinatatakutang discovery sa mga puno na hindi inaasahang makikita. Una ay suriin natin ang nakatagong sigarilyo. Nahuli ang isang grupo ng mga Russian smugglers na sinusubukang magtransport ng mga halos 25,000 na sigarilyo na nakatago sa loob ng mga pinagkukunan ng puno. Ngunit bago makarating ang ibinabad na kargamento sa inaasahang destinasyon, nakialam ang mga opisyal ng customs sa panahon ng isang random na inspection. Nabigla ang mga opisyal sa kung gaano katalino ang pagkakatago ng mga smugglers ng mga pakete ng sigarilyo sa mga puno. Napakahusay ang paggawa na mahirap malaman na meron palang sigarilyo sa loob ng puno. Pakiramdam ng mga opisyal na kakaiba ang bigat ng mga kahoy kaya't nagkaroon sila ng suspetsa. Dahil dito, natuklasan ang kanilang masamang plano na nakatago sa mga puno na mas nagkaroon pa ng malaking problema. At narito rin ang Woman Tree Roots. Sa isang liblib na gubat ay kilala sa mga misteryosong pangyayari. Kamakailan ay natagpuan ng isang grupo ng mga manlalakbay ang isang puno na may mga ugat na kahawig ng isang babae. Hindi ito ang unang pagkakataon na ganito ang nasaksiyan sa mga gubat na ito. Sa mga naunang panahon, isang parehong kaganapan ay nai-record. Isang puno na kakaiba ang anyo na parang isang babae na may malalagong buhok. Ang pangyayari na nakuhanan sa mababang kalidad ng mga video ay nagpalakas ng matinding espekulasyon at takot. Ayon sa iba na ito raw ay kakaibang hugis na puno, samantalang may nagsasabi rin na isa itong ritual kung saan may ilan ang naniniwala na ang mga babae ay pinagsanib sa mga puno. Ayon naman sa mga alamat na mga ninuno na ang kahulugan nito ay pagpapahiwatig ng mga kaluluwa na nakakulong sa loob ng mga puno. Ang sunod-sunod na mga discovery ay nag-uugnay ng nakaraan at kasalukuyan ay nagpalalim sa misteryo at kagiliw-giliw na paligid sa enigmatikong gubat. At narito rin ang na-stuck na anaconda. Sa malalim na kagubatan ng Indonesia, habang nagtitipon ng kahoy ang isang grupo, natagpuan nila ang isang napakalaking napadpad na puno. Una silang nagalak sa kanilang natuklasan, ngunit agad na nagulat nang sila ay tumingin sa loob ng hollow trunk. Sa hindi inaasahan, ang loob ng puno ay ang bahay pala ng isang napakalaking anaconda. Malinaw na hindi natuwa ang ahas sa pakikialam ng tao. Ang makakita ng isang anaconda sa gayong lugar ay bihirang mangyari dahil karaniwan ang mga ahas ay hindi naninirahan sa loob ng mga puno. Dahil dito ay agad tinawag ang otoridad upang alisin ang anaconda. Maingat nilang binaklas ang puno upang makuha ang napakalaking ahas. Kapag ligtas na nailabas ang anaconda, dinala ito sa malapit na pasilidad ng pangangalaga ng mga reptile upang siguraduhing maayos ang kalagayan nito matapos ang hindi inaasahang tuklas.
At narito rin ang mga bungo ng unggoy. May isang lalaki sa nayon ng Kuniyak Naga na nakakita ng isang bagay na lubos na kakaiba. Ito ay ang punong kahoy, hindi katulad ng anuman, ngunit ito ay kahawig ng mga bungo ng unggoy. Oo, bungo ng unggoy. Ngunit ang mas nakakagulat pa ay marami rin ang bungo sa paligid nito. Kung hindi mo alam, ang mga Konyak Naga ay mga alamat na mga mangangaso, kaya ang kanilang mga bahay ay puno ng maraming uri ng mga bungo ng hayop. Karaniwan nila itong ginagawang bamboo basket upang maging palamuti sa mga bahay. At narito rin ang puno ng barya. Hindi raw lumalaki ang pera sa mga puno. Ngunit kung ganon, paano mo ipapaliwanag ito? Daan-daang mga barya ang nakabaon sa mga sanga ng puno. Tiyak na hindi ito ang karaniwang bagay na makikita mo, kundi ito ay nagmula sa panahon ni Reyna Victoria, kung saan ang mga punong kahoy ay bahagi ng kanilang tradisyon. Dati, binabaon ng mga tao ang mga barya sa katawan ng mga puno at sa paglipas ng panahon ay natutupad ang kanilang mga kahilingan. Ang mga punong ito ay tila naglalabas ng mga barya, hindi ordinaryo kundi ilang mahalagang barya. Matatagpuan ang mga natatanging punong ito sa buong Inglaterra na nakaugat sa tradisyonal na paniniwala na ang mga banal na espiritu ang naninirahan sa loob ng mga puno ang nagkakaloob ng mga kahilingan na ito. At narito rin ang mga sapatos. Usapang kakaibang gawi. Narito ang isa pa. Ang puno ng sapatos ay eksakto sa pangalan nito. May daan-daang mga pares ng sapatos. Natuklasan ang puno ng isang grupo ng mga manlalakbay sa isang liblib na sulok ng India. Nakatagpo sila ng isang kakaiba at napakahalagang tanawin ng maraming puno na may mga sapatos. Habang nililibot pa nila ang lugar, ang mga sanga at katawan ng puno ay mayroong isang di pangkaraniwang koleksyon ng mga lumang sapatos. Bawat pares ay nagsasalaysay ng isang tahimik na kwento. Sa ilang punto, mayroong taong nagtapon ng isang pares ng sapatos sa puno at sa iba naman, mayroong ibang taong nagtapon ng ikalawang pares. Bawat kwento ay may masamang bahagi. Ang bahagi ng itim na mahika. Oo, ang mga lokal ay naglalagay ng mga sapatos na dating pag-aari ng mga individual at ang mga maling dahilan na ito ay kasama ang nakakakilabot na paalala ng mga madilim na puwersa na mangangamkam sa mga mapanglaw na kagubatan. At narito rin ang mga hayop na na-stuck sa puno. Ngayon, hindi ko talaga alam kung anong puwersa ang pumipilit sa mga hayop na isawsaw ang kanilang ulo sa mga puno. Merong mga baka, may usa, at may mga elk na binawian ng buhay sa pamamagitan ng pagka-stuck sa loob ng puno. At narito rin ang isang giraffe, hindi lamang nakakulong sa loob, ngunit nakita ko ang isang hayop na malapit nang mawala ng buhay nang ma-stuck ito sa puno. Tingnan mo rin ang tumatakbong kabayo na umaabot ang bilis ng 40 miles per hour. Hindi nila mapansin ang mga puno mula sa malayo at kapag bumangga sila dito ay huli na ang lahat.
Halos pareho ang kalagayan sa mga osa. Madali nilang maipit ang kanilang mga sungay sa mga bagay tulad nito kung saan nila naipit sa loob ng isang puno. Ngunit hindi nila magawa na palayain ang mga ito at sa mga giraffe, alam natin na ang kanilang mahabang leeg ay hindi masyadong nakakatulong kaya ito ang nangyari. At narito rin ang nakakatakot na bungo ng prutas. Sino ba naman ang gustong kumain sa nakakatakot na prutas mula sa punong ito? Ito ang kakaibang punong prutas na kinatatakutan ng marami. Ito ay nilikha ng isang kumpanyang mula sa China na tinatakpan ng mga prutas sa pamamagitan ng mga kakaibang hugis. Bakit? Dahil ang mga tao ay patuloy na kumukuha ng mga prutas mula sa mga puno at nais nilang pigilan ang mga tao na kunin ito. Ang likhang ito ay may layuning ang karamihan kapag ang isang prutas ay may kakaibang hugis ay umiiwas ang mga tao dito at hindi nila ito kinakain. At narito rin ang napakakapal na puno. Ang kakaibang tanawing ito ay tila nilalabag ang mga patakaran ng kalikasan. Natuklasan ng isang lalaki habang sinusubukang malaman kung ano ang kanyang nakita. Hindi ito karaniwang balahibo. Ito ay mga buhok ng napakaraming arachnid. Nang galawin ng lalaki ang mga balahibo ay nagsimula itong gumalaw na parang mga buhok. Ang dahilan ng taktikang ito ay upang mabuhay sila mula sa mga predator. Nagkakaisa sila hindi upang manakot kundi upang mapigilan ang mga mangangamkam dahil hindi sila nagdadala ng lason. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinaka nakakatakot? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time.